Kung kinakailangan maghiwalay, maghiwalay. Pero ididiskarte ko silang walang pakisama. Pagka naghiwalay ka, no, saka tatanggalin ko yung bubong ng bahay.
Hmm.
No.
Bakit naman, tay?
Sabi daw po yan sa manugang ko eh.
Ano po?
Na pag ako daw po lumayas kami maghiwalay, may papag isa.
Uy.
Pag may namatay sa mga anak ko.
Abay, ala akong sinasabi eh.
Hmm.
Ayun na, itanong mo yung manugang ko.
Tayo po muna po tayo dyan.
Ay, tatapatin na kita, tatay.
Upo muna po tayo dyan, tay.
Tatapatin kita, no.
Ah.
Ganito yan, ano.
Hmm.
Mga kamag-anak ko dyan, yung malaking tao na walang trabaho, wala lahat trabaho yung andyan.
Hmm.
Eh, ilan sila, umaasa lang sa tindahan na naman. Ang totoo niyan, yung mga anak ko, tatrabaho na ako na, basta may dalang pera at may dalang pagkain, diyan, iniitsa lahat eh, sa biyanan ko.
Hmm. Hmm.
Lahat ng pera kinukuha.
Hmm. Sino pong kumukuha?
Sila. Yung malaking tao na yan.
Ah.
Lahat ng kinikita ng mga anak ko dyan, diyan iniikot na.
Bakit po doon dinadala yung pera?
Eh, lola nila yun. Abay, pinsan ko lang yung malaki na yun. Pangalawang asawa lang ng biyanan ko yun. Pero pinsan ko.
Hmm.
Eh, totoo, lahat, kami, hindi kami nawawala ng ulam dyan. Pagka dumating yung mga anak ko, ano, ala yung mga anak ko. Ano. Pag uwi no, may mga dalang ulam. Doon, ibabalibag sa taas.
Hmm.
Sa loob. Ano. Ay, di wala kaming ulam. Pagka may konting pera, kukunin. Alam nung kwan ko yung manugang ko. Pagka yan, malapit na naman dumating si Jade, ano.
Hmm.
Diyan patutulugin sa loob, hindi sa amin. Kukunin yung pera.
Tapos kukunin niyo yung pera.
Saka yung mga pinamimili nila. Andyan lahat ng pagkain sa loob.
Eh baka nag-iisip po kayo ng pangit sa...
Abay, tatay, hindi ako ano. Kaya nanay mo na, ginagago para gaguhin ako.
Hmm.
Ngayon, kung kinakailangan maghiwalay, maghiwalay. Pero ididiskarte ko silang walang pakisama. Pagka naghiwalay ka, no, saka tatanggalin ko yung bubong ng bahay.
Hmm.
No.
Hmm. Bakit naman, tay?
Hinili pa, eh, kasi ayaw ko munang sabihin, ano, basta naghiwalay kayo, isisiwalat ko lahat ang problema nila. Eh, ako, wala akong problema, ginagawa akong siraulo.
Ano po bang problema?
Tama ang tao, nagkaroon ng kapansanan, ano, pero hindi naman dun sa iniisip nila, ano.
Hmm. Hindi, wait lang, tay. Ano po yung isisiwalat niyo?
Abay, mahirap na.
Sige, tay, sabihin niyo sa akin.
Hindi, problema nila yun. Ako, wala akong problema.
Gusto nila, tay, sama muna kayo sa akin.
Hindi ako uuwi sa inyo. Dito muna. Yan negosyo na yan, hahanap ako ng peso. Ayaw ko, tatay.
Eh, wag daw po muna.
Eh, political career ko yan. Alam nila ako, kaya pinakikiramdaman nila.
Saan tayo pwede kumain tayo? Tara, kain muna tayo.
Eh, dito muna ako tatay, yung kuwan bigas na yan, hahanap ako ng puwesto.
Ah.
Marunong akong makipag-usap, eh, kaya hinahanap ko kung ano proseso. Hindi ako aalis dito, eh, aba'y tiga rito ako, eh.
Mm.
Ngayon, sasabihin ko tatay, diretsahan ano, kung meron man silang ibinenta sa poder ng mga magulang niya, patay na yung biyenan kong lalaki, eh.
Yeah.
Wala na akong karapatan sa kanya, wala ng karapatan, tinanggalan ng karapatan ang mga anak ko, ano. Papipirmahin ko talaga yung mga anak ko, ituturo ko kung ano proseso, kukunin ko yung mga anak.
Ah.
Totoo, lahat diyan nakikita pamumuhay namin, interesado sila sa mga anak ko. Pati yung
Ayan si nanay oh.
eh, kasi
Nay, saan po kayo pupunta?
Mahilot po ako.
Napapahilot daw po si nanay.
Sinasabi daw po yan sa manugang ko eh.
Ano po?
Na pag ako daw po lumayas kami maghiwalay, may papag isa. Pag may namatay sa mga anak ko.
aba'y, ala akong sinasabi, eh.
Ayun ay, tanong yung manugang mo.
Ay!
Manugang.
Kung ano-ano pinalilitaw mo. Aba'y, papirmahin mo yung mga anak mo kung pauwiin mo.
Sino yung papatay niya, tay?
Aba'y, ala ta ewan ko sa kanila. Oo,
Ang nagsabi pala, tay, yung manugang niyo.
aba'y, ay, huwag mong iintindihin yun, ano. Totoo, tatay. Kahit ipagtanong diyan.
Tay, palawakan niyo yung isip niyo.
Aba'y, inaamin ko tatay, wala akong problema.
Kung sakali man na naghiwalay kayo sa asawa niyo, tapos tanggalin mo
Ngayon,
May sinasabi po si tatay.
yung bubong. Tanggalin mo yung bubong ng bahay niyo. Eh, ano pa bang, ano ang tutulugan mga anak mo?
aba'y, iuwi ko na sa amin, may lupa ako sa amin.
Tay, inumin niyo muna to.
Ano, eh, ang proseso kasi tatay, oo, alam ko, sa biyenan ko, ano, yung lupa na yan, sa biyenan ko. Eh, anak niya yan eh. Aba'y, asawa ako ng anak niya eh.
Maggatas muna kayo.
Maganda po, isama niyo na po yan. Kinakabahan si mama eh. Pagbabanta niya.
Sinasama ko nga na ayaw eh.
Aba'y, hindi muna.
Sama niyo, baka makatibo po ni Kuyang yan. Sama niyo na po yan, magpapahilot
Yeah.
Sinong manugang niyo po nagsabi po?
na po ako. Po?
Yung nasa bahay niyo po?
Binan ko po yun.
Hindi po yung nagsabi.
Opo, yung may bata. Narinig na po niya.
Ah.
Sinabi na kami ka maghiwalay ni nanay mo, papatay na akong isa. Hindi sinabi kung may pabulong lang sinasabi. Ba't magbabanta kang gano'n?
Kasi yung papatayin niyo isa po.
Aba'y, wala naman ah. Kinuha ko lang yung aking isinulat, ano.
Ganyan sinasabi.
Teka.
Sinungaling ka eh.
Oh, Nay. Nay, tay! Saan kayo pupunta?
Aba'y, eh,
Pupunta kayo doon, manggugulo kayo doon. Dito muna kayo.
wala naman akong kinalaman sa sinasabi mo.
Pag ano may sinasabi, hindi mo Aminin, kasasabi mo lang.
Eh, ba't nga aaminin ko, eh, ala naman akong sinasabi.
Ay, yung manugang nyo doon po,
Hindi ka mapakali doon sa bahay.
Abay, manugang ko yan doon sa loob. Eh, saglit lang, may kukunin ako. Abay, ala naman akong sinasabi.
Sabi mo eh.
Eh, gaya nung asawa niyo na natatakot na naman, oh.
hindi masasabi yung manugang mo kung wala kang sinabi, tatay.
Tatay, eh, totoo.
Mo ba alam si mama may sakit yan? Kuya.
Abay, andun na nga ako, nanay ko, may sakit, may sakit. Abay, ala naman akong ginagawa masama.
Yan eh, ikaw
Abay,
sabi
at saka isa pa, bahay ko yun.
sama niya na po yung
Oo.
Huwag po ako makapakali na kung ano, wala.
Abay, bahay ko yun. Ba't hindi ako titira dyan? Bahay ko yun. Eh ngayon, sa kanila yung lupa.
Sa alis ako, wala yung mga anak ko lang. Baka naman hindi matulog mga hating gabi kung anong gagawin sa
Ngayon,
Oo.
pagawan nila ng titulo para makisama.
pag nalaman kami sa akong anak.
Kailangan kasi kalmado. Pag mainit ang ulo.
Kalmado lang.
Ay, maiinit ang ulo nila, hindi lang nagpapakita. Ano. Eh, wala kami problema, totoo.
Meron tay, meron kang problema tay.
Ang totoo, tatay, wala silang mga trabaho dyan. Ano? Pagka may taong titingin, mag-aalisan. Ano? Tama, maraming motor dyan. Ala mga trabaho dyan. Ano? Pagka ayaw nila ako nakatambay, eh, totoo, eh, inaamin ko, ano, kahit hindi ako magtrabaho, lima yung mga anak ko nagtatrabaho. Oh. Ala silang pagkain dyan. Eh, abe,
Ang daming bigas tayo, hindi, wala na ho ba kayong bigas doon?
sila, eh,
Oo nga po, ba't di ho kayo magbigay ng isang bigas? Ang daming bigas.
abe, hinahayaan ko naman sila. Abe, sabihin nila.
Hindi tay, iba kasi tayo yung ano kusa.
Ah, tatay, ganito ang proseso, ano? Gusto nilang magsabi, ayaw nilang sabihin, ano? Eh, sa nanay mo sasabihin, ayaw naman pakialaman ng nanay, kaya pinaalis eh, ano?
Tatay, ganito yon. Ikaw ang tatay, ikaw ang magsabi sa mga anak mo, kung wala kayong bigas, kuha kayo dito, gano'n.
Abe, ganun nga tatay, ano? Totoo, tatay, sasabihin ko na, amin ko na. Matataas ang pride nila eh. Oo.
Tayo tanggapin niyo na na hindi na kayo mahal ng asawa niyo.
No, tatay, eh, ala akong pakialam sa tatay. Totoo, aminin ko, hindi man ako pakisamahan, ano man, may mga anak kami. Ngayon, papirmahin niya. Lalayasan ko siya pagka pumirma yung mga anak ko. Eh.
Pero tatanggalin mo yung bubong tay.
Ngayon, oo, eh, talagang ano, eh, kukunin ko na yung mga anak ko eh, kasi hindi ko kuwan ano.
O, hindi ka, tay. Paano kung hindi yung mga anak mo ay ayaw sa'yo?
Ang tatay, diniretso na yung magulang nila.
Ha?
Pagka naghiwalay kayong tatay, sasama kami kay tatay.
Parang ano, hindi ko alam kung sinong tama sa inyo.
Eh, tama lang ako, wala naman akong ginagawa eh. Kasi kahit hindi ako magtrabaho, kaya akong buhayin ng mga anak ko, pero hindi ako umaasa. Yung mga anak ko, kaya akong pakainin, pero hindi ako umaasa.
Kung Kung magandang ano niyo sa mga anak mo.
Abay, oh, maganda naman. Eh, sila lang naman ang hindi maganda. Wala silang mga trabaho, wala silang hanap buhay doon, ha? Mga nakatago ron. Good morning, ma'am.
Oo. Dito tayo, tay.
Whitings from?
Ah, dito kayo, tay. Oh, kapresko. Tay, dito kayo, tabi kayo. Tabi kayong magtatay. Tabi ko pala kayong dalawang.
Yes, bossing.
Kung ano sa'yo, tayo yun.
Huwag na po kayong mahiya, sir. Pili na kayo ng gusto nyo kainin.
Baka ituro ko lang.
Tatay.
Ano po bang Ah, okay.
Eh, basta may chicken, okay na yon.
Chicken sa inyo, sir.
Yes, bossing.
Sa inyo, sir. Ano pong
Hello, mga kaTechRam. Good morning po sa ating lahat at sa mga lolo, lola, tatay, nanay, tito, tita, ate, kuya, mga chika baby and chika boy. Good morning po sa ating lahat. Bagamat tayo, andito po tayo, mga kaTechRam.
chicken din sa inyo, tay.
Bagamat tayo pinagtatawanan, ay marami silang problema, mga kaTechRam. Problema nila yon.
Manok talaga tayo sa inyo. Kahit mahal yan, tay, para sa inyo.
At
Sa inyo daw. Tay, manok din. Sa inyo, tito, manok din. Tito tuloy.
Bahala na kayo, bossing.
sa mga kaTechRam natin, ayon po sa katotohanan bagay, mahirap man pong intindihin, nasa atin po ang kapasyahan ng bawat isa. Sa buhay ng kapwa lamang, tayo'y itinuring taong marupok lamang.
Tay, ang gwapo nyo dito, tay. Tay Albert, kagwapo nyo dito. Pagkakagawa po nyo ni Tatay Freddie dito. Para kayong artista, oh.
Abe, dati na yan tatay, ano? Bagamat marumi ang ating pangangatawan, eh, sadya na yata hinubog ng tatay ko yun, saka ng nanay ko. <laughs>
Pagkakagwapo. Oh. Anong nasa isip nyo ngayon, tay?
Eh, sa akin naman tatay, okay lang, cool lang. Very happy.
Ganyan lang.
Oo.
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 Huwag kang magagalit kasi.
Abay, sabi eh, maraming problema, problema nila yon ano.
Ano?
Mag heart to heart talk nga kayo, tay. Dapat mas malalim na pag-uusap, tay.
Mimiss ko na nga yung kami pa ang una ay.
Eh, ako tatay, nami-miss ko rin, nami-miss ko kayo, ano. Dangan nga lang, ano, ang opportunity natin, eh, marunong tayo makisama sa pamilya natin, marunong tayo sa ibang bagay, marunong tayong lahat, okay na yon. Ngunit, merong ayaw makisama, merong gustong makisama. Yung gustong makisama, hinaharang, ano.
Pero mas maganda tatay sana.
Welcome!
Ang gawin mo, mag-ipon ka muna ng pera mo, tapos iyan mo sa mga pamilya.
Abay, tatay, kung doon lang, ano, eh, tatay, kahit hindi nyo banggitin yun, eh, nasa kanila na nga, eh. Ano pang, kwan? Ibinigay na nga sa kanila, eh. Okay lang yun, tatay. Hindi tayo nakakalimot sa mga bagay na gano'n. No.
Ah, yan po ba yung hinahanap niyo sa asawa niyo?
Eh, hindi naman, tatay, okay lang yun. Mga anak ko, okay lang yun.
Huwag niyo nang hanapin muna sa asawa niyo yan.
Ay, tatay, wala akong binabanggit na gano'n, ano.
Hanapin niyo yung ginagawa niyo rin ho sa asawa niyo. Huwag niyo hanapin yung hindi niyo ginagawa sa asawa niyo. Baka hinahanap niyo, hindi niyo naman ho ginagawa sa asawa at anak niyo.
Kung tumingin kayo ng pwesto doon, dalawa kami ng Oh.
No.
Eh, wala namang problema po yun, eh.
Doon na lang.
Ay, oo nga, hahanap tayo. Hindi, totoo, tatay.
Doon ang magandang pwesto tayo.
Yung katulad nung araw, ako kasi ano, nung katulad nung araw, kahit na ako pawis na pawis o ano, no, malakas pa ang pangkatawan ko. Eh, ngayon malakas pa rin, pero hindi ko na kaya yung katulad nung dati. Ngayon, kaya gagawa tayo ng negosyo.
Tay, nakakailan ka ba?
Abay, dati isa't kalahati, ngayon 1/4 na lang yata. <laughs>
Ay, kung pagbibigyan ka tay,
Eh, napagtitiyagaan pa.
makaisa ka pa o dalawa? <laughs>
<laughs> Hindi, totoo, tatay. Malakas pa katawan natin. Ano. Eh, pero sa mga bagay na, totoo, tumitilakot pa nga.
Kailangan pa.
Meron pa.
Oo. Eh, kasi,
Tay,
Meron pa?
tatay, ano, eh, sa aking pananaw, ano, hanggang may muscle ang tao, meron pa yan.
kadami tayo.
Pagka wala ng muscle ang tao, wala.
Oh. Enjoy your meal, sir.
Ay, yes, boss.
Enjoy niyo po yung meal niyo po.
Hindi, meron.
Abay, at sa mga kaTechRam po natin yan, ano, hihintayin natin yung kay Kuya August, ano. Pero bago natin umpisahan kumain, magbibigay muna tayo ng isang panalangin.
Tama. Okay po kay tatay.
I have the title, Panalangin. Salamat sa ipinagkaloob.
Ano po nasa isip niyo ngayon, tay?
Okay naman, tatay.
Ano po? Sa amin mo muna kayo.
Eh, hindi tatay, saka andun pa yung mga damit ko. Eh, ngayon, kung ayaw nila doon, kukunin ko yung damit ko, ganun lang.
Kunin na ho natin.
Eh, pero huwag niyo papansinin sila. Eh, ala lang magawa sa buhay.
Baka nga po daw saktan kayo.
Eh, saktan man nila ako, wala akong magagawa. Ngayon, yung nga sabi ko, kung gusto nila hiwalay, kasi pag hiniwalay ko na naman, lalo nang ala silang pakikisama.
Mm.
Kasi yung mga anak ko nagbibigay sa kanila. Yun ang ayaw ko mawala sa akin. Eh, tama nga ako, may pera kayo, ano, eh, hindi nyo kayang tiisin bigyan, pero ayaw ko mawala sa akin yung mga anak. Yun ang totoo na.
Yeah.
Yun ang kinukuha nila sa akin. Kaya pilit ko para doon makisama lahat. Pero wala akong problema. Ngayon, saktan man nila ako, wala akong magagawa.
Okay.
Pero eh, kinakailangan eh, sa inyo man mangyari yon, tatanggalan kayo ng karapatan sa mga pamilya. Abay, mahirap yun. Ano? Kasi tatay ganito, ano.
Yeah.
Kaya magsasalubong kayo, sabihin man nila kahit anong isip, ano, kahit anong bagay, ano.
Mm.
Andun, kung iisipin na, andun pa rin ang pakisama ng nanay mo sa akin, kung iisipin niya, ano, saka yung mga anak, ano. Eh, bakit iwawala nila yon? Halimbawa, no, meron akong karamdaman. Automatic pa rin na alagaan nila ako.
Mm.
Eh, dahil kasi hindi naman kami pinagsama ng ganun lang. Iyon ang hinihingi ko sa kanila. Ano man, malinaw, ano man ang isipin nila sa akin, makasama man ako sa bagay, kahit anong bagay isipin nila.
Hinahanap niyo yung kalinga ng mga anak niyo.
At siyempre, hahanapin ko yun kasi yun ang kinukuha nila. Eh, totoo, yung mga anak ko ang pinakikinabangan ko. Kasi hindi ko naman sila pinagdadamutan, ano. Mawawalan ako, ano.
Mm.
Mawawalan ng amor sa akin yung mga anak ko, mawawalan lahat. Ano, eh, may edad na ako, eh.
Paano wala na nga daw po yung amor ng mga anak niyo, sabi ni Tito.
Hindi. Hindi.
Kasi nga daw dahil sa maganon kayo.
Hindi ako nagsasalita ron, tatay. Hindi ako nagsasalita. Kaya nga pilit nila, no. Pagka dumating yung mga anak ko, ano, hihilahin.
Yeah.
Sabi, andun ako, nakaupo lang ako. Pagka dumating yung mga anak ko, hihilahin. Ipapasok doon sa loob. Doon patutulugin. Ano.
Mawawalan sila ng pagkain, mawawalan sila ng pera, wala silang pinagkukunan. Eh, tapos na, ala na, ala akong problema ko.
Tinanong niyo ba yung mga anak niyo dyan?
Eh, yun nga, ano,
Yan po ba yung sagot nila?
hindi ko tinatanong sa kanila, eh, ang gusto talaga paghiwalayin kami. Abi, ayun,
Tanungin niyo yung mga anak niyo bago kayo mag-isip ng ganyan.
ayun nga tatay, ano, andun na nga ako sa proseso na yun. Eh, wala naman kami problema sa bagay na yun, eh, kahit hinga nila, ano. Eh, bakit niya pilit kami paghihiwalayin, ano?
Mm.
Yun lang, ano. Ayoko nang ganun. Eh, ala naman akong ginago sa kanila, ala naman akong winawalang hiya sa kanila, ano. Ginagawan ako ng butas para, ano, maghiwalay kami, paniniwalain ng tao. Eh, ala, eh, sabihin sa pagtulog, abay maaga ako natulog. Sila ang lakad ng lakad, ano. Sila ang umalis ng gabi. Wala akong problema sa bagay na yun, yung tungkol sa pamilya. Saka isa pa, yung bahay na yun, kasi nasa abroad, walang bahay. Yung anak na may tindahan, ala rin bahay. Magkakasuno sila ron. Eh ako, kahit maliit, nakabukod ako, pamilya ko. Ano.
Mm.
Ngayon, kung wala ako, sila pumapasok doon sa bahay.
Yeah.
Doon sila, saka magtatawag sila ng pakisama, sila nakapesto sa bahay ko, kaya ayaw ko umalis doon.
Mm.
Yun ang totoo na. Kahit anong isipin bagay, tatay. Ano, ako yung marunong ako mga tuwiran, pero hindi iniisip ng pandinig yan, ano. Ano ang rason nila sa akin? Oh, sabihin mang sira ulo ko, ay ala naman akong ginagawa masama sa kanila. Alagaan nila ako. Ano, yung mga anak ko, ano. Kaya, abay, sa gusto ng biyan ko, papipirmahin ko para malaman, para ala na talaga, kukunin ko yung mga anak ko.